Mga kababayan, sa politika, walang forever. Mula sa magkasamang kampo, ilang sandali lang nagiging magkalaban. Pero bakit nga ba tila karamihan sa dating kaalyado ni Isko Moreno ang ngayon ay nasa kabilang kampo na? May napapansin ba kayong pattern rito o sadyang simpleng coincidence lang? Sa dokumentaryong ito, susubukan nating i-unpack ang mga kwento ng mga dating kasama, kababata at mentor ni Isko Moreno na ngayoy tila kalaban na sa larangan politikal. Tayo po ngayon ay sasailalim, mga kababayan, sa diskusyon patungkol sa mga impormasyon, revelasyon, inside stories at fact-checking para maliwanagan tayo sa katotohanan. Kaya't manatili po kayo hanggang sa huling bahagi ng video dahil dito mo lang ito mapapanood, mga kababayan. Tara, umpisa na natin ang kwento. Mula sa pagiging basurero sa Tondo, nahubog si Isko Moreno, mga kababayan, sa mundo ng politika dahil sa naging matibay nitong pundasyon at sandigan. Isa na rito ang pamilyang Lacuna. Si Danny Lacuna, dating Vice Mayor ng Maynila, ang pinakamahusay na taong tumulong kay Isko, tagapayo, mentor, at isang ama sa larangan ng serbisyong publiko. Dalawa silang nagtatag ng lokal na partidong Asenso Manileño na nagbigay daan kay Isko sa pagkakonselor, pagiging Vice Mayor noong twenty thirteen at Mayor mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sa panahon ni Isko bilang mayor, si Honey Lacuna, anak ni Danny, ang naging Vice Mayor. Sa ilang taon na magkasama sila sa administrasyon, nanawagan si Isko kay Honey na kung pwede ay siya na raw ang maging susunod na mayor habang siya naman ay lalaban sa mas mataas na posisyon sa gobyerno. Sa mga nagtatanong kung tunay ba ang simpatiya at tiwala nila sa isa't isa nung panahon na yon, ang sagot po ay oo. Ang kanilang tandem ay simbolo ng katotohanan na may malalim na alyansa sa pagitan ng Moreno at Lacuna clans.
Ngunit sa hindi inaasahan, Oktubre twenty twenty-four, nag-file si Isko ng kandidatura bilang alkalde ng Maynila sa huling araw ng pasahan.
Kabaliktaran sa pangako nito na magreretiro
kung matatalo siya sa twenty twenty-two presidential race. Si Honey, sa kanyang panayam, sinabi agad ang matinding naramdaman. "I feel betrayed. He repeatedly promised to step aside." Agad naman itong tinugunan ni Yorme Isko at sinabing kung maganda lang ang naging bunga ng pagsaserbisyo ng administrasyon ni Lacuna sa Maynila, ay baka hindi na daw nito kailangan pa tumakbo. Ngunit ayon sa kanya, taong bayan na ang humingi ng tulong sa kanya para makabalik ulit sa posisyon at ibalik sa dati ang ganda ng lungsod ng Maynila. Sa pambansang eksena, may mga pagsubok ding lumitaw. Sa buhay ni Isko bilang public figure, naging bahagi siya ng senatorial slate ni Sen Grace Poe noong twenty sixteen. Ngunit nang dumating ang pagtakbo niya sa pagkapangulo noong twenty twenty-two, tinanggihan ni Poe ang posibilidad na maging kanyang running mate at hindi rin malinaw na sinuportahan siya. Sa kabilang banda, si Doctor Willie Ong ang pumalit bilang V P pick ni Isko, marahil dahil wala nang mas kilalang opisyales ang pumayag.
Ang tambalang Doc Willie at Isko Moreno ay nagresulta ng maayos na pangangampanya. Ngunit nang natalo silang dalawa, naging dahilan din ito ng pagkahiwalay ng dalawa. Sa kabilang banda naman, taong twenty twenty-two, kabuwanan ng Semana Santa, may masalimuot din na nangyari sa panig ni Isko at Leni Robredo. Sa isang panayam, sinabihan daw ni Isko si Leni Robredo na umatras na sa pagiging candidate nito sa pagkapangulo. Ikinagulat hindi lang ng publiko, kundi maging ng kanyang sariling kampo sa mga nasabi nito. Sa katunayan, maraming campaign officials ng Aksyon Demokratiko ang nagsabing walang paunahing abiso. Ito'y malinaw na tanda ng hidwaan sa loob mismo ng dalawang partido.
Isa sa pinakamalinaw na rebelasyon sa kasagsagan ng campaign season ay ang boto ni Congressman Joel Chua, third District. Mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, isa siya sa pinakamalapit na kaalyado ni Isko, tagapagtulak ng mga ordinansa, kasapi sa Asenso Manileño, at inaasahan ang solidong samahan. Ngunit nang pumirma si Isko ng kandidatura, naglabas agad si Chua ng masakit na pahayag. "You lied to us. You lied to the people of Manila." Sinundan ito ng matinding laban sa campaign trail kung saan bilang katuwang ni Honey, binatikos niya si Isko sa bawat pagkakataon. Bilang dagdag, si Isko ay binanatan rin kaugnay ng issue ng Divisoria Market Sale na kinasuhan siya at iba pang opisyal ng Manila dahil di umano'y litraro transparency ng benta. Sa kabila ng depensa na paggamit ito sa COVID nineteen response, lumaki ang usap-usapan sa aral ng pagtanggap ng kritisismo mula sa both local leaders at publiko. Si Congressman Benny Abante naman, matagal ng kapartido ni Isko sa Asenso Manileño, ay isa ring lumabas sa kabilang panig. Noong election period, sinuporta ni Isko si Joey Uy laban kay Abante sa parehong distrito. Ito'y malinaw na pagkasira sa dating matibay na ugnayan. Sa COMELEC, unang ipinroklama si Uy na panalo, subalit kalaunan, idineklarang disqualified dahil sa citizenship issue at si Abante na ang opisyal na kinilala. Bagamat sinabi niyang handa siyang makipagtulungan sa bagong administrasyon, kung para sa tao pero hindi sa politika, malinaw ang lamat sa kanilang relasyon. Dagdag pa rito, bilang dating co-chair ng House Quad Committee, muling nagsulong si Abante ng investigasyon tungkol sa missing sabongheros na inihalintulad niya sa E J K. Ito'y isang pahiwatig na hindi siya basta-basta papayag na mag-move on kapag may nakikitang anomalya sa gobyerno. Hindi rin pinalampas ni Congressman Rolan Valeriano ang lahat. Nang kumalat ang video na ni Prim ni Isko na binigyan siya ng salita sa mayoralty seat ni Valeriano at ni Chua, agad silang nagharap ng pahayag. Walang nangyari na ganun. Hinamon ni Valeriano si Isko na sumailalim sa lie detector test na tila sinasabing nagpahayag ng maling katotohanan ng dating mayor. Ngayon, tanong, pattern ba talaga ito o puro coincidence lang?
Sa lokal na antas ng Manila, malinaw, isang dating matibay na alyansa ang natupok. Mula sa Lacuna Dynasty hanggang kay Chua, si Abante at si Valeriano, lahat ay nag-iba. Ang ilan ay panimulang partnership lamang. Si Poe at Robredo halimbawa ay hindi tuluyang naging bahagi ng kampanya ni Isko. Si Ong naman ay V P pick lamang sa eleksyon. Not a deeply rooted alliance. Kaya nga't mas mas tamang tingnan nito bilang hindi failed friendships, kundi failed coalition building. Isang karaniwang pangyayari sa politika. Mga kababayan, hindi simpleng betrayal ang nangyari. Sa politika, tiwala ang pinakamahalagang yaman. Kapag nawala, kahit matagal nang buo ang samahan, madaling matunaw. Ngunit sa huli, hindi lang ito kwento ni Isko Moreno. Ito'y salamin ng politika sa Pilipinas, isang mundo ng pangako, interes, at pagbabago ng ihip ng hangin. Mga kababayan, ngayon napanood ninyo ang malalim na pag-aaral sa dahilan kung bakit naging karibal ni Isko Moreno ang ilan sa dating mga kaalyado nito. Hindi tayo nandito para mamahala, kundi para magbigay linaw lamang, mga kababayan. Sa huli, nasa atin pa rin ang desisyon kung paano iintindihin ang pangyayaring ito. Maraming salamat po sa panonood, mga kababayan. Ako nga palang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.